So, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang gabi po sa inyong lahat po. So, ngayon ay meron po tayong i-endorse na product na ito po ang ating gamit sa ngayon. Oh yes, so ito po ang gamit natin, napaka-astig. So, ito po ang tinatawag nilang Maxifel. So, ang Maxifel na to ay napakaganda at parang siyang concealing cream pair. So, kapag ginagamit po natin ito ay napaka fair, fair, fair talaga. Walang unfair sa mundo. Kaya ito ay fair na fair. Diba? So, ito naman ang ating Maxifel Moisturized Cream. So, ito po ang uunahin natin. Gagamitin po natin itong dalawa to ngayon. So, ito guys. Ito ay napakaganda guys. Ito ipopromote ko sa inyo ah. Ito, promotion. So, unahin po natin itong uh, Maxifel Moisturized Cream. So, yan. So, yan. Kita nyo? So, susubukan natin. Kuha tayo ng konti. Yan, konti lang. Ilagay natin sa mukha. So, ganito natin. Yes, guys. So, ito na. So, super ang galing. So, lagi, ito, lagyan na naman natin siya ng uh, concealing cream pair. So, ito na guys. Di ba? So, lagyan natin ng mukha natin ng konti lang kasi pang parang foundation ito. Ito. Konti lang. So, prepare natin. Yan. Diba? Push natin ito. So, yan. Diba? Ang ganda. So, ito na. Okay na guys. So, pwede na tayo magsimula mag-vlog. So, ladies and gentlemen, ang ating output. So, ito na guys. So, nagbo-blooming tayo. Para siyang ano guys, foundation siya. Yan. So, kapag bumili po tayo ng ganyan, napakaganda. Yes. Diba? Astig na astig, diba? Oo, diba? Nakikita nyo? Guys, so ito na. Magtatapos na po tayo dito kasi meron tayo na comment. Sana po bigyan po tayo ni Maxifel ng ano, promotion, diba? So, bye-bye.